Magandang araw po mga idol. Papunta naman po ako ngayon dito sa Niyugan. Dito po sa Lukaran. Ito po mga idol, dito po ang daan na rin. Titingnan ko lang po yung mga niyugan kung ano na, kung masukal na, kung tabas na. Ito po mga idol, oh. Ganda po dito ng mga view mga idol, oh. Tingnan po natin, oh. Ganda. Ito po, dito po ito sa Linang. Sa amin, sa Linang po mga idol. Yan po. Taga rito po ako sa Linang. Yan po mga idol, oh. Ganda po rito. Malamig ang simoy ng hangin mga idol. Tingnan po ninyo ang daan, oh. Daan po ito ng kalabaw. Pag po naulan, ayan ang putik po dito mga idol. Ayan. Ayun po sila mga idol. Nakikita ko na po yung lukaran. Ayun. Medyo malayo-layo pa lang po mga idol. Ah, mahawa naman po mga idol, oh. Mahawan. Mahawan ang mga niyugan dito. Gandang tingnan, mahawan. Ganda po ng sikat ng araw dito ngayon, oh. Mainit. Mainit ang sikat ng araw. Maaliwalas ba? Yan po, oh. Bagong tabas ang kan niyugan. Bago pang tabas, oh. Pampasya, hindi pa malago ang damo. Kung titingnan po natin ay napakagandang niyugan ito. Napakadami ng puno mga idol, oh. Ito po ang aming mga sinasaka dito mga idol. Nyug, kupras. Ay, sarap ng hangin dito. Lamig. Hindi kagaya pag sa bayan, yung init dito po. Ganda po dito ng simoy ng hangin. Napakalamig mga idol. Ito po, tuyo ang daan, oh. Dati po pag maulan yan, ang hirap po ng daan dito. Napakadulas mga idol. Ay ngayon ay medyo mainit kaya ngayon ay tuyo ang lupa. O di magandang daanan. Ayun po sila, nagagatong pala sila ngayon. Oh, ayun po. Nausok po mga idol. Nagagatong na po yung aking mga kasamahan. Ah, maraming salamat po mga idol at magandang araw po sa ating lahat. Ingat-ingat po tayo mga idol. Sa mga nagdadrive po dyan, ingat po tayo.